Hello po sa inyo mga ma'am and sirs. Meron akong laro sa lichess.org kung saan nakalaro ko si TH Chili na merong rating na 2,194 na merong rating na malapit sa 2,200. Dito sa posisyong ito, talagang lamang na ang itim. Wala nang tsansa yung puti para manalo sa laro. Pero paano ko siya inisahan? Sa katunayan, naisahan siya sa mga moves ko. Dito, nag-move ako sa rook c3, hoping na maisahan siya sa move ko. Ngayon, oo nga, naisahan nga siya dahil nag-move siya sa bishop d8, which is napakamali yung move niya. Siguro, nakadesisyon siya na i-move yung bishop dito sa a5 para makaatake sa queen side ko. Pero hindi niya alam na sinadya ko lang ang pag-move ko ng rook dito sa c3. Talo na kasi ako eh. Pag-move niya ng bishop sa d8, agad-agad pumunta ako sa h3 para merong pressure sa pawn na libre. Hindi makasuporta yung kanyang rook eh. Meron tayong pawn. Hindi makapunta yung rook niya dito, kakapturin lang natin. So ibig sabihin, libre yung kanyang pawn. Yan. Dahil kung kanina ay hindi siya nag-move ng bishop to d8, talo na talaga ako. Dahil sa mga ganitong mga posisyon, rook to g8, tapos merong mga pressure dyan sa queen side. Doon yung atake. Yan. Dahil kung mag-rook battery ako dito, meron lamang bishop na susuporta sa kanyang pawn. Napakasulit sa kanyang posisyon, parang bato. Pero dahil nagkamali siya, nag-move siya ng bishop to d8 at dito na nagsimula ang kanyang kahirapan sa posisyong ito. Siguradong pinagsisihan niya na nag-move siya sa bishop d8. Tingnan natin kung ano ang mga sunod na mga nangyari dito. So nag b5 siya, siguro para makadiretso siya at makapag-push at makapag-promote into queen. Pero ang ginawa ko, hindi ako na no-worry sa ganyang mga moves dahil alam kong lamang ako, dalawang rook yan eh. Okay? So nag-capture ako, check. Pagkatapos nag king g7 siya. Tapos rook h7 check ako. Pwede din namang merong rook dito. Pagkatapos puntahan natin dito, checkmate na eh. Pero ang ginawa ko, nag-rook h7 lang. Dahil kung dito, tapos dito siya, mag-check ako, merong rook g7. Ayan. So, pwede ko namang capturein, capture, tapos capture yung kanyang bishop, okay din. Pero, pinili ko ang rook to h7 check. Ayan. Tapos, ng king f8 siya. Tapos, nag rook d7 para capture yung kanyang bishop at saka yung pawn. Dahil kung kakapture siya ng aking pawn, siguradong meron ng rook doon. At kung babalik, capture, capture, at kakapture yung kanyang bishop. O di kaya, halimbawa, capture ng pawn, merong check.
Tapos babalik siya, meron muna akong check dito para makuha ko ito ang kanyang rook na libre. Punta dito, merong capture ng kanyang rook libre. Ayan. So, ang ginawa niya ay hindi siya nag-capture ng pawn ko na libre dahil alam niyang matatalo siya agad. So, nag-move siya sa E8 para threat yung aking rook. Pero ang ginawa ko dito ay nag-rook takes D6 lamang. Ayan. So, nag-move siya ng bishop. So, ngayon, nag-check na ako. Tapos, nag-king F7 at ngayon, nag-rook D7 ako para pin ang kanyang king. Tapos, merong pawn na push, kuha yung kanyang bishop. Ayan. So, nag-rook G7 siya. So, pinush ko na yung D6 pawn. Tapos, nag-knight siya C6 para depensahan yung kanang bishop. Pero huli na ang lahat. Mauubos na siya. Okay? Pwede ring pupunta ako ng rook to C7 para capturein yung kanyang knight. Di ba? So, merong iba't ibang paraan. Pero dito, kinapture ko na agad sa pawn. Ayan. So, nag-capture siya ng knight. At dito, ako ay nag-move ng rook sa A7. Pwede din namang pupunta yung rook ko para merong checkmate dito sa F8. Kaso lang, pagkatapos niyang capturein yung pawn ko at pupunta ako dito with check, meron siyang ilag sa king to G7. Mahirap i-mate. Ayan. Kaya, ang ginawa ko dito, after nag-capture siya ng aking pawn, nag-move ako para pitasin ko yung ibang pawns niya. Delikado yan eh, baka maging queen yan. Tatlo maging queen, talo tayo dyan. Okay, so nagpatuloy siya, nag C4 siya, at dito ako ay nagpunta dyan sa A8. Dahil kung ipagpatuloy niya ang kanyang pawn, meron ng checkmate dito. Okay, hindi makalabas yung kanyang king eh. So, nag-develop siya ng kanyang knight, hindi ako makapag-check. Kung dito ako mag-check, meron siyang labas sa kanyang king. Ayan. Halimbawa, kung dito ako check, o di kaya itong isang rook ko ang gamitin ko. Pagkatapos mag king E7 lamang siya. Pagkatapos ako rook check, tapos dito, at saka merong rook E6, napakarami pang mga moves na maging magamit sa posisyong ito. So kaya, ang move ko ay rook takes A6 pawn. So, threat yung kanyang knight. So, nag-capture siya ng pawn. Sa katunayan, yung time control namin ay 10 minutes lamang. At ngayon ay meron na lamang akong 16 seconds na natira sa oras ko. So, kinapture ko na agad yung kanyang pawn. Ang kanyang oras dito ay nasa 1 minute pa at 27 seconds. Ako 13 seconds na lang pagkatapos kong capturein ito eh. So, parang mauubusan na ako ng oras. Pero merong checkmate dyan. Checkmate yan eh. Hindi na makalabas yung kanyang king. Tapos, ano na, trap na. Isang move na lang, checkmate na. So, ang 13 seconds, pwede pa na makapag-checkmate ng isang 2,200 na rating, no, na opponent. So ngayon, wala na siyang ibang magawa dito kundi nag-capture siya dahil gusto niyang pag mag-check ako, doon siya, ko-cover siya, magdidepensa siya, pero hindi niya alam na checkmate pa rin dahil hindi makalabas yung kanyang king dyan. Okay, parang nasa back rank lang yan, weak, no? So nag-check ako, tapos nag-cover siya, at dito nag-rook h7 muna ako. Hindi ako kumapture dahil pag capture-capture, meron na lamang akong napakaliit na oras kung ganito ang mangyari at mahirap i-mate siya sa napakaliit na oras. Siguro sa posisyong ito, kung ito ang naging na-move ko, posibleng nasa 6 seconds na lang. O, hindi tayo makapag-checkmate kung 6 seconds na lang. Mag-promote natin queen. Pupunta yan, okay? Iilag yung kanyang king. So dito, ang pinili ko ay pagkatapos niyang nag-cover, nag-check muna ako para libre yung kanyang rook. Yan ang ideya na pwede niyong gamitin. Okay, so nag-move siya at dito kinapture ko na yung rook. So nag-move siya ng pawn para mag-promote into queen, pero huli na ang lahat. Nag-move ako, rook c8 checkmate. So ayan, nanalo tayo laban sa 2,200 na rated player sa Lichess. So I hope na meron kayong natutunan sa video ito. Ito lang po ang inyong tandaan. Kapag losing na po ang posisyon nyo, huwag kayong mag-surrender dahil posible pang maiba yung hangin. Ayan, maiba yung ihip ng hangin. Ang ideya lang po ay mag-move tayo, i-trick natin siya para siya ay maisahan at matalo sa laro. So, sana po nagustuhan nyo ang video ito at meron kayong natutunan, at happy ako kung meron kayong natutunan sa video ito kahit kaunti man lang. Maraming salamat at magkikita-kita tayo muli. Bye-bye.